Para makapagpaliwanag sa'yo, sa mabubuting anak, sa mga bayani. Para makapagpaliwanag sa'yo, sa mga walang galang, sa mga mangmang, fuck the lie. Ilang eroplano sa isang hilera, matutulog ang lobo, matutulog ang ibon, matutulog ang piitan. Isang mundong dumadaloy sa labas. Hindi lang ako nakatulog, ilan ang aking ginang na tagsibol, natanggal ko ang kadena dahil sa pananabik mo. Hayaan akong maglagay ng mga rosas ng dugo sa iyong buhok, mula sa gilid sa gilid muli. Kung kaya kitang sigawan, sa mga hukay na walang kalaliman, sa umaagos na bituin, hanggang sa umabot sa isang matchstick, sa pinakamapanglo na alon ng karagatan isang nahulog na matchstick. Ang iyong unang pag-ibig ay nawala ang kanilang kagandahan, nawala ang mga halik, walang bahagi sa gabi na biglang bumaba, isang baso, isang sigarilyo, sa mga nagliligaw, kung kaya kong ipaliwanag sa'yo. Ito ang ibang pangalan ng kawalan at impyerno. Nilalamig ako, huwag mong ipikit. Tinatawag ng mga ibon ang iyong pangalan, sinasalamin ng mga bituin ang iyong mukha. Ang milenyo ay nagsimula sa iyo, ang mga siglo. Tinatawag tayo ng hinaharap. May dahilan kung bakit umiikot ang mundo, ikaw ang dahilan ng pagkakaroon ng universo. Umuulan at nyebe para sa iyo. Ang isang buhay ay binigay saglit na kasama ka. Upang lumapit sa iyo, upang madama ka. Para sa akin, ito ang pinakamagandang panaginip. Ang iyong presensya ay isang regalo sa akin, ang iyong kawalan ay kalupitan, hindi ko mahanap ang ganoong kagandahan. Bawat alaala ko ay umabot sa iyo, ang bawat segundo ng buhay ko ay dumarami kasama ka. Kung makakahanap lang ng dahilan ang mga bundok, tumayo din sila ng walang dahilan. Mga tula ng pag-ibig-pag-ibig, ito ay isang pantig. Ang ganda ng kahulugan nito. Kung nakahanap ka ng pag-ibig, ito ay isang tanglaw hanggang sa kawalang hanggan. Pag-ibig, ang puwersang nagpabagsak kay Meknon sa disyerto. Pag-ibig, ang kapangyarihang nagpabagsak sa kanya sa landas ni Asli.